At bibigyan tayo ni Stc Pay ng list of recharge cards with corresponding recharge card amount. So mamimili lang tayo guys ng any recharge card amount base sa gusto natin. At pag nakapili na tayo, itap lang natin.
Hello guys, magandang buhay! Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano tayo bibili ng Sawa Recharge Card or STC Recharge Card gamit ang ating Stc Pay mobile wallet. Okay? Kasi minsan guys, napakahirap maghanap ng load, napakahirap maghanap ng recharge cards, lalo na't malayo tayo sa tindahan, hindi natin alam kung paano bumili online. Okay? Dahil halos naman lahat sa atin ay mayroong Stc Pay, so gagamitin natin ang ating Stc Pay para makabili tayo ng Sawa or STC Recharge Card. Okay? Sa mga gustong malaman kung paano, tara guys, samahan niyo ako.
Una natin gagawin guys, log in tayo sa ating Stc Pay account. Then pag open ng dashboard, hanapin natin guys, tingnan natin yung bandang baba, hanapin natin yung market. Okay? Tap lang natin yung market. Then sa search bar, i-type natin STC. At bibigyan tayo ni Stc Pay ng list of recharge cards with corresponding recharge card amount. So mamimili lang tayo guys ng any recharge card amount base sa gusto natin. At pag nakapili na tayo, itap lang natin. So halimbawa guys, nakapili tayo ng 20 real recharge card amount. So itap lang natin yung SR 20 real card. So ito na yung napili nating card guys na gusto natin bilhin. 20 real. So nagkakalaman siya ng 1739 kasi naka-minus dyan yung tax. So tap continue lang tayo guys. So order summary. I-review lang natin guys yung in-order o pinurchase natin yung card. Okay? Pagkatapos nyan kung okay lahat, tap confirm lang tayo. So kailangan nating i-verify yung phone number guys sa pamamagitan ng OTP or one-time password, okay? So may tatlong paraan. Pwede natin kuhanin yung OTP through autofill code kung nagsiset tayo ng direct autofill sa ating phone settings, or pwede rin makukuha natin via notification, or pwede rin natin i-open yung message inbox natin. So yung sa akin, kukuhanin ko siya via notification. So may na-receive ako 9928. So gagawin lang natin, i-enter natin dito guys, 9928. At ito, successful yung pag-purchase natin ng card. So thank you for your order. Nandyan yung card purchase amount, payment date, at nandyan yung reference number. So tap down lang tayo guys pag okay. So ito yung na-order natin guys na STC or Sawa Recharge Card worth 20 real. Okay, so kung gusto nating i-view yung voucher, tap view voucher lang tayo.
So ayan na yung voucher code guys. Yung voucher code na yan, yan yung gagamitin natin sa pagre-recharge ng ating STC SIM card or Sawa SIM card. So po pwede natin siyang kopyahin yung code na yan through copy and paste or pwede natin siyang kopyahin manually para mai-enter natin pag naglo-load na tayo or nagre-recharge na tayo sa ating STC SIM card or Sawa SIM card. So ayan guys, sana guys nasundan ninyo at malinaw sa inyo kung paano tayo magre-recharge ng ating Sawa SIM card or ng STC SIM card sa pamamagitan ng ating Stc Pay. Okay, for more video and more tutorial, please like and subscribe. Thank you guys!